Hi guys, ito nga pala si Princess, ang pinakananay ng Persian Cats. May ipapa-adapt na siya. So ihahatid ko siya sa bagong mangmamay-ari. Tignan nyo guys yung bag ng pangkat. Si Princess nga pala, ayan. Pure black Persian cat yan guys. Ayan, so ihahatid ko siya sa kanyang re-rehome na siya.
I-rehome na si Princess.
Diba guys?
Princess, baka maipit ang balahibo mo.
Ihahatid ko siya sa baba guys. Ito yung anak niya, oh, nakatingin, oh. Mama! Saan punta, mama? So guys, ito nga pala, ihatid ko siya sa baba sa bago magmamay-ari sa kanya guys, sa pinasuyo sa akin. Ayan. So, diba guys? Tagahatid ka pala ako ng pusa. Meow! Thank you. Guys, sobrang lamig guys ang hangin, OMG. Ihahatid namin ang pusa sa bagong mga may-ari. Eh. Kasama ko nga pala sa Ate Mary Ann. Ito, oh. Ate Mary Ann, say hi!
Hello.
Ayan.
Close na to? Saan?
Hi guys, si Princess na ang bagong magmamay-ari sa kanya.
Wala kang bag.
Hello po, kabayan.
Hello po.
Say hi to my reels. Yan.
Wala kang bag.
Actually, wala po eh.
Wala.
Pwede pong bahiram tapos isoli ko na lang po.
Yan guys, ayan na. Yay! May bago na siyang amo.
Nagpiprito kasi. Kaya ba naman pag nagluluto, pila-pila.
Habang nag-aantay ako ng bus guys.
Thank you po. Ita-taxi ko na lang po siya.
Yan na.
Ibalik mo na lang yung bag niya, ha?
Thank you po. Bye-bye
Bye-bye!
Okay.
po.
Bye-bye, be. Salamat.
Bye-bye, te.
Bye.